Oh, mga kaibigan, muli malaking karangalan para sa akin na tanggapin dito sa podcast si Colonel Douglas Macgregor, isa sa pinakamagaling na eksperto pagdating sa lahat ng bagay tungkol sa Russia-Ukraine, pati na rin sa geopolitika sa buong mundo. Coronel, kumusta po kayo ngayon? Magaling.
CyrusJanssen, salamat sa imbitasyon.
Coronel, nakatutok sa atin ang buong mundo. Washington District of Columbia, nakita natin ang kamanghamanghang pagpupulong nina Putin at Trump sa Alaska. Nandoon din lahat ng mga leader ng Europa sa Washington District of Columbia nakikipagpulong kay Trump. Ano ang iyong paunang reaction sa mga kaganapan nitong mga araw habang nakatuon ang mundo sa Russia-Ukraine? Nagtatanong kung matatapos na ba ang digmaan?
Yan ang pinakamahalagang tanong. Palagay ko matatapos na ang digmaan. Hindi ibig sabihin na matatapos ito dahil sa nangyari sa Alaska o sa nangyayari sa Washington. Bumagsak na talaga ang harapan sa Ukraine. Wala na talagang mga tao para magbantay sa mga fortipikasyon at depensa. Wala nang magdadala ng armas at lalaban para ipagtanggol ang rehimeng ito sa Kiev. Sa tingin ko, parang naglilinis na lang ang mga Ruso para siguraduhin walang maiiwan sa likuran nila. Ibig sabihin, gusto nilang siguraduhin na walang paglaban sa likod o harap habang sumusulong sila. Kaya malinaw naman yun, kaya matatapos din ito. Sa tingin ko, iba ang nangyayari sa Alaska kaysa sa inaasahan ng karamihan. Sa tingin ko, malinaw na ipinakita ng mga Ruso na hindi talaga nagbago ang kanilang mga posisyon. At matatandaan mo, may sinasabing umano'y kahandaang magpalitan ng teritoryo, kumbaga. Hindi talaga totoo yon kahit kailan. Pero ang sinabi ng mga Ruso ay handa silang pag-isipan ang mga pagbabago kung saan naroroon ang mga tropa sa Kherson at sa Zaporizhzhia. Matatagpuan ang mga ito sa timog kanluran ng silangang Ukraine. Yun lang naman yun. Sa tingin ko, umalis si Pangulong Trump na alam na dapat neutral ang Ukraine at hindi ito sasali sa NATO. At hindi tatanggapin ng mga Ruso ang kahit ano pang mas mababa pa dyan. Gusto nilang mawala ang rehimeng ito at hindi papayagang manatili sa kapangyarihan ng rehimen na di kayang baguhin ang pagiging kaaway sa Moscow. Ayaw nilang ulitin ang digmaang ito pagkalipas ng 5, 10, 15 o 20 taon. Ngayon pagdating sa Washington, sa unang pagkakataon, nakaramdam ako ng simpatiya para sa mga kanluraning globalista na namumuno sa Europa. Dahil para sa akin, parang nagdaos si Pangulong Trump ng sarili niyang pribadong reality television show dahil lahat ito ay naipalabas. Ang mga taong ito ay nagmartsa sa isang maliit na hanay, lahat ay naupo doon, kinakatawan ang mga tinatawag na vassal states at nakikinig sa anumang sabihin ni Trump. At nakinig si Trump sa kanila at medyo magalang naman. Pero sa kabuuan ay binaliwala ang karamihan ng kanilang sinabi. At sinubukan niyang ulitin, sa tingin ko, ang mga natutunan niya sa kumperensya kasama si Pangulong Putin. At sa tingin ko, Ganap nang itinanggi ni Zelensky ang anumang kagustuhang makipagtulungan sa kahit anong kasunduan tungkol sa teritoryo. Hindi naman lahat ibinabalik sa kanya, na nakakatuwa nga. At hanggat nananatili siyang tapat doon, sa tingin ko, wala talagang magiging formal na pagtatapos sa kahit ano. Pero sa tingin ko, tiyak na may malaking posibilidad siyang magising ng mga Ruso sa Kiev. At sa tingin ko, posibleng mangyari yon maliban na lang kung biglang may malaking pagbabago. Mawawala siya. May taong lalapit para katawanin ang natitira at makipag-usap direkta sa mga Ruso at sa tingin nila ay mapagkakatiwalaan ito. At yan ang malaking issue dito. Tiwala, bakit dapat magtiwala ang mga Ruso sa kahit ano? At alam mo, si Pangulong Trump ay nagbigay ng komento nitong mga nakaraang araw na sa tingin ko ay sobrang kahangalan. Prangkang sinabi niya na posibleng mapasama ang mga Amerikano sa puwersang maaaring nasa Ukraine bilang resulta ng kasunduang pangseguridad. Eh, imposibleng mangyari yon. Kakagaling lang nila sa isang digmaan para siguraduhin na hindi mangyari ang ganon. Hindi ako sigurado kung malinaw sa isip niya, pero alam ko na siguradong sigurado si Ginoong Putin sa gusto niya. At yon ang mangyayari. Mangyayari.
Colonel, gusto kong talakayin ang pagkakaiba ng kasunduan sa kapayapaan at tigil putukan dahil madalas itong napagpapalit. At ito ay talagang napakahalagang bahagi nito dahil mukhang handang-handa si Trump na tanggapin ang panawagan ni Putin para sa kasunduan sa kapayapaan kaysa sa tigil putukan. At maaari mo bang ipaliwanag sa mga nanonood ang pagkakaiba at kung bakit mas gusto ng NATO ang tigil putukan at kung bakit gusto ni Putin ng kasunduan sa kapayapaan?
Sa totoo lang, ang tigil putukan ay nangangahulugan na walang kasunduan, basta't ititigil lang ang putukan, gaya ng naririnig mo, tigil putukan lang. Lahat ay titigil sa pagbarilan sa isa't isa. Ibig sabihin, walang limitasyon sa maaaring gawin ng bawat panig. Ibig sabihin nito, bukod sa paglikas ng mga sugatan, maaari ka ring magdala ng bagong puwersa, bagong kagamitan, at bagong kakayahan. Ang tigil putukan ay simpleng kasunduan na sa oras na ito, hihinto ang labanan. Pero hanggang kailan ito magtatagal? Alam mo, hangga't parehong handa ang magkabilang panig na gawin ito. Walang permanente tungkol dito. Wala itong naiaambag na kinakailangan para sa isang kasunduang pangkapayapaan na siyang sa huli ay sinasabi ni Pangulong Trump na gusto niya at ganoon din si Pangulong Putin. Maaari kang magpatuloy sa pakikipaglaban at sabay na makipag-usap para sa isang kasunduang pangkapayapaan. Ngayon, iniisip ng mga tao na kakaiba iyon. Hindi, hindi iyon kakaiba. Maraming maraming beses na nangyari iyan sa maraming digmaan kung saan sinabi ng mga tao, "Sige, mag-usap tayo habang naglalabanan tayo." At malinaw, kapag natapos ang labanan, saan man tayo naroroon, susunod tayo sa mga kasunduang pangkapayapaan na nagawa. Pero sa ngayon, hangga't wala pang kasunduan na naglalaman ng mga partikular na kondisyon, Saan dadaan ang hangganan? Sino ang namumuno? Magpapatuloy tayong lumaban, walang masama at may saysay iyon. At iyan ang karaniwang operasyon kung tutuusin sa kasaysayan ng Europa. Hindi yung, "Oh, mag-ceasefire muna tayo." Tandaan na ang mga Aleman ay nakipag-usap na sa mga alyado bago pa man nagkaroon ng tigil putukan noong ika-11 ng Nobyembre. Ang tigil putukan noong Nobyembre 11, 1918 ay resulta ng kasunduang pangkapayapaan.
Nakakatuwa, Coronel, may napansin akong pagbabago sa pagpupulong nina Trump at Zelensky. Halimbawa, noong huling bisita niya sa White House, kitang-kita ang publikong pagpapakita ni Trump na malinaw na sinasabihan si Zelensky. Tingnan mo, wala kang posisyon o baraha dito. Maraming tao ang nakaramdam na itinapon ni Trump si Zelensky sa alanganin at ngayon parang ibang-iba na ang sitwasyon. Nakita na natin si Zelensky na nagpalit mula t-shirt papuntang suit at tingin ko natawa ang lahat doon. Tila mas positibo talaga ang naging pagpupulong para kay Zelensky at sa mga Europeo. Pero ano ang nararamdaman mo? Paano kaya tinanggap nina Zelensky at ng mga Ukrainian ang mga bagong balita mula White House? Positibo ba ang tingin nila dito? Pakiramdam ba nila ay may pag-asa sila para sa hinaharap? Paano mo ito binibigyang kahulugan?
Ayon sa aking nalalaman, nais ng mga Ukrainian na matapos ang digmaan. Halos lahat din ng aking naririnig ay nagsasabi na gusto nilang mapaalis si Ginoong Zelensky. Hindi siya sikat. Pinadala niya ang 18 milyong sundalong Ukrainian sa digmaang hindi dapat nilabanan at hindi rin mapapanalunan. Kaya gaano nga ba siya kasikat? May mga lihim na pulis sa bansa na pinipilit ang mga tao na sumali sa militar. May mga may bahay, ina, anak na babae at lalaki na lumalabas para protektahan si tatay, kapatid, o iba pa, at paalisin ang mga lihim na pulis. Sa tingin ko, gusto na ng Ukraine na matapos ang issue na ito. At kung kailangan naming isuko ang isang bagay, handa kaming gawin iyon dahil kailangan na talagang matapos ang napakasamang digmaang ito. Sigurado akong na-brainwash na ang mga Ukranyano para maniwala na ang lahat ng nasa mapa ay ibinigay sa kanila magpakailanman. Alam nating lahat ang nangyari noong ginawa ang nakakalokang mapa na yon. Hindi ito akma sa kasaysayan, kultura, etnisidad, wika o iba pa. Sa tingin ko, alam ito ng mas matatandang Ukranyano. Pero sa huli, nais lang ng mga Ukranyano na matapos na ito. Ngayon ang mga Europeo. Kung ako ay Aleman na nanonood nito, siguradong madidismaya ako. Ano bang ginagawa natin? Si Max ay parang batang nasa kindergarten na humihingi ng pahintulot magsalita. Nagsasalita siya. May sinasabi siyang hindi sinasang-ayunan ni Trump. At parang sinasabihan siya ng, "Maraming salamat sa iyong interes sa pag-uusap. Bumalik ka na sa pagtulog." Natutuwa ako kay Giorgia Meloni kasi palagi siyang umiikot ang mata at nakasandal sa gilid. Parang anong ginagawa ko dito? Ano ba ang layunin ng lahat ng ito?
Eh, si Georgia ang may konting sentido komon. Gusto niyang umalis sa European Union dahil naging tiraniya na ito. Lahat ay naiinis dito dahil hindi ito kontento na ayusin lang ang kalakalan ng mga bansa. Gusto nilang idikta kung ano ang gagawin ng lahat sa kanilang mga paaralan, kung paano sila mamumuhay, at kung ano ang tinatawag nilang mga halaga. Kaya ba ang European Union ay mawawala muna bago ang NATO at susunod din ang NATO? Sa palagay ko, ang lahat ng ito ay nagpapahiwatig ng katapusan, ang katapusan ng hegemonya ng United States sa Europa, ang katapusan ng pagsunod ng Europa, kung tutuusin, sa pamumuno ng United States sa bansa. Ngayon, sigurado akong hindi iyon ang gusto ni Pangulong Trump o iniisip niya. Pero iyon talaga ang nangyayari. At sa tingin ko, karamihan sa mga tao sa silid na yon ay mawawala na rin sa malapit na hinaharap. Sa eleksyon, may bagong mga taong magsasabing tama na. Tayo ang magpapasya para sa kinabukasan natin. Sino ang magtatakda ng kapalaran ng Alemanya, ng Polonya, ng Pransya, ng Italia? Dapat mga tao lang sa bansang iyon ang nakatira doon. Isa pa, mukhang walang nakakaintindi nito rito. Hindi kinatawan sa pagpupulong ang mga taong may pinakamalaking nakataya ngayon. Sino ang mga taong katabi ng Ukraine, Poland, Slovakia, Hungary, Moldova, Romania? Nasaan sila? Anong pinagkaiba kung ano ang desisyon nila sa Washington o kung ano ang desisyon ng mga Pranses, Aleman at Briton? Ano ang gusto ng mga taong katabi ng Ukraine? Doon dapat nakatuon ang pansin. Sa Moscow kasama lang ang mga nabanggit ko. Ang tanging pagbubukod na gagawin ko ay ang Germany dahil ang mga Aleman ay may mahabang, mahabang kasaysayan sa rehiyon. Bumabalik ito ng 1,000 taon. Kaya may lehitimong lugar sila doon. Para sa iba, kalimutan na. Wala silang dapat sabihin, hayaan mo na sila. Ngayon kung gusto mong isali ang mga Pin, pwede mo namang gawin. Sa tingin ko, ilusyonado ang gobyerno ng Finlandia dahil iniisip nilang tinatarget sila ng Rusya kahit hindi naman. Pwede mo silang isama, pero wala naman silang kaugnayan sa Ukraine. Sa tingin ko, dapat nating balikan ang mga pangunahing estado na binanggit ko, pati na ang Berlin. Kailangan nilang makipag-usap sa Moscow. Pwede na nating suportahan si Pangulong Trump na magsabing handa siyang tumulong at umaasang magtagumpay ang lahat. Tutulong kami hanggat kaya namin. Pero bukod doon, may pakialam pa ba tayo? Isa tayo sa mga taong nagsimula ng digmaang ito. Sa katunayan, malaki ang pananagutan natin dito. Matatapos lang ito kapag sinabi ni Pangulong Trump, "Tama na, aalis na ako," na dapat sana ay sinabi niya noon pa. Pero sa tingin ko, maghihintay pa siya hanggang traidorin siya ni Zelensky at lumabas sa publiko at sabihing, Hindi ako papayag sa kahit anong sabihin mo. Baka tuluyan ng talikuran ni Pangulong Trump si Zelensky.
Sa tingin ko na hindi na pinag-uusapan ang pagiging miyembro ng NATO. Mukhang alam na ng lahat na malaking bawal yon para sa Russia. Sa tingin mo ba, posible pa rin para sa Ukraine na maging miyembro ng European Union? Nakikita mo ba na posibleng subukan ng mga bansang Europeo na bigyan ng tulong ang Ukraine sa ganong paraan?
Sa tingin ko mawawala na ang European Union at NATO sa susunod na taon. Wala akong nakikitang kinabukasan para sa dalawang organisasyon. Dahil sa mga nabanggit na dahilan, sama-samang kinamumuhian ng mga Polish ang European Union. Ang mga Aleman, na kadalasang sinisisi sa kapangyarihan at impluwensya ng European Union, ay lalo nang nagsasawa sa European Union. Aalis na bukas ng umaga ang mga Griego, gusto ring umalis ng mga Italyano. Pwede nating isa-isahin ang mga ito. Sino ang sumusuporta sa mga ito? Sila yung nasa malayong kanluran. Alam mo yung mga tulad ng Sweden at Norwego na gustong sumali dito, nakakatawa talaga. Noong naglilingkod ako sa punong himpilan ng puwersa ng liwanag sa Europa, ilang taon na ang nakalipas, tinanong ko ang isang general na Norwego. Sabi ko, "Oh, nasa NATO ka pero bakit di ka kasali sa European Union?" Sabi niya, "Hindi kami susunod sa Brussels." Sabi niya, ang mga taga-Bergen sa Norway, na nasa hilaga ng Oslo, ay hindi nagtitiwala sa mga tao sa Oslo. Bakit sila magtitiwala sa tao sa Brussels? Magandang paraan yan para makita ang Europa ngayon. Ang mga Europeo ay lumalaban para sa pag-iral. Hindi laban sa mga Ruso, kundi sa mga tao sa sarili nilang bansa. Hindi nila kailanman ginusto. Ipinilit ito sa kanila ng European Union, ni von der Leyen at ng kanyang mga kaibigan, at ng World Economic Forum. Ang mga taong iyon ang kalaban, hindi ang Russia. Ganoon din ang tingin ng mas maraming Europeo. Sa tingin ko, ang European Union ay patay na dulo at mawawala rin. Kung ano ang lilitaw bilang kapalit nito, hindi ko alam. Pero siguradong magiging isang bagay na kayang tanggapin ng mga Europeo. Maaaring hindi lahat ng Europeo ang kasali, kundi isang bahagi lang. Ganoon din sa NATO. Ang North Atlantic Treaty Organization ay talagang isang usaping North Atlantic. Ngayon, isa na itong kontinental na alyansa na kasing laki ng sa unang digmaang pandaigdig. At isa itong sakuna para sa lahat. Ibig sabihin, kung ikaw ay nasa malayong bahagi ng hilagang kanlurang Rusya at nagkaroon ng alitan sa mga Finnish, ibig sabihin noon, ang buong kontinente ay nasa digmaan. Sino ba ang may gusto niyan? Ang mga lumang alyansang ito ay nakakasira, hindi nakakatulong. Lahat ng tao, likas na, ay gustong makawala mula sa mga ito. Maaaring humantong ito sa bagong rehimen o kasunduan sa seguridad. Siguro ang Scandinavia at ilang estado ng Baltiko pero hindi lahat. Malamang kasama ang Germany, pati na rin siguro ang Czech Republic. Hindi pa natin alam. Magkakaroon ka ng isang bagay sa pagitan ng Hungary at Poland. Palagi silang nagkakaisa kapag kaya nila. Marami silang pagkakapareho sa kasaysayan at kultura.
Interesado talaga sila sa mga nangyayari sa Ukraine. Kaya kung handa silang umangat at maging bahagi ng huling negosasyon para sa kalayaan at soberanya ng Ukraine, kapag natapos ang digmaan na ito, sa tingin ko napakagandang bagay iyon. Tandaan, may bahagi ng Ukraine na dating Polish o Hungarian, kaya hindi ito simpleng usapin. Ang ideya na ang mga nasa Oval Office ang magdedesisyon ng kinabukasan ay katawa-tawa. Hindi talaga sila ang nararapat para doon.
Sa tingin ko, nasa isang sitwasyon tayo kung saan ang Europa ay wala talagang maraming baraha, kumbaga, alam mo na, gamit ang analohiya ni Trump. Ibig kong sabihin, kaya siguro nagpunta silang lahat doon. Meron tayong iconic na larawan ng lahat ng leader ng Europa, alam mo na, nakaupo sa isang hilera. Parang para silang pinagsasabihan ni, alam mo na, Daddy, gaya ng pagtukoy ng presidente ng NATO kay Donald Trump. Pero
Alam natin, at sigurado akong malinaw ito kay Pangulong Trump, na pagtagumpayan ng Rusya ang digmaan at mga labanan, kaya sila ang magtatakda ng resulta. At sa tingin ko, alam niya yon. Sinusubukan niyang sabihin kay Zelensky na isang malaking aksaya ng oras, at sinusubukan din niyang sabihin sa iba pang mga leader ng Europa na nandoon. Panahon na para tanggapin ang realidad. Ang mga bagay ay idinidikta ng presensya ng lakas militar sa lugar. Malaki ang lakas militar na iyon. Sobrang lakas nito na kahit Estados Unidos at mga kaalyado ay hindi kayang paalisin. Bukod pa rito, wala sa amin sa Estados Unidos at wala rin sa mga Europeo na alam ko ang interesado na makipagdigmaan sa Rusya. Nakinig ako sa isang Ruso na nagsabing, gusto ng mga Europeo na mas maraming Ruso ang mamatay. Hindi ako naniniwalang tama siya. Nakatira ako doon ng halos 10 taon ng buhay ko. Marami akong kilala sa kanila. Wala akong ebidensya na gustong pumatay ng mga Ruso ang mga Europeo kung meron mang ganon. Sila ang mga globalista na matagal na nating pinag-uusapan. Itong mga hangal sa World Economic Forum, siguro pati mga hangal sa itaas ng NATO. Kalimutan mo na yan. Gusto ng karamihan sa Europa na matapos ito. Tama, at tatapusin nila ito ng tuluyan. Sa tingin ko, kailangan nating aminin na wala na talaga tayong natitirang alas. Maliban na lang kung gusto pa nating magtapon ng napakalaking halaga ng pera. Isang itim na butas. Walang mapapala rito, kailangan na lang nating umalis, wala na rin tayong alas. At kung may magsabi na, nuclear power tayo, iimbitahan ko sila sa isang kwarto ng mga baliw sa pinakamalapit na asylum. Walang Ruso o Amerikano ang gustong mag-nuclear war dahil lang sa Ukraine o anumang dahilan.
Coronel, nakita ko na ang maraming ulat na nagsasabing para makuha ang mga American United States Security Guarantees. Nabanggit mo na rin ito kanina. Pero may ulat na nagsasabing nangangako ang Ukraine na bibili sila ng 100 bilyong halaga ng mga armas mula Amerika na popondohan ng mga Europeo para makuha ang United States Security Guarantees.
Ano ang masasabi mo tungkol dito sa mga ulat na ito? At ibig kong sabihin, hindi ba't parang pagpapatuloy lang ito ng ginagawa natin nitong nakaraang 3 taon?
Sa totoo lang, ito ay sobrang katangahan. Hindi nito isinasaalang-alang ang realidad ng tatanggapin o hindi ng mga Ruso. Ipinapalagay nito na kaya nating ipilit sa Moscow ang isang bagay na ayaw nila. Dagdag pa, hindi ko nakikitang mangyayari yon. Sa tingin ko mauubos ang perang ito, gagamitin sa iba at mapupunta sa ibang lugar. Nababahala ako na marami na tayong nasayang at baka kulang na ang ating kalayaan, lalo na tungkol sa lakas militar. Pero napansin ko kamakailan na nagpadala tayo ng 4,000 na mga mandaragat at Marines sa isang naval task force papunta sa Southern Caribbean. Sa wari ay para sa layunin ng posibleng pag-intervene laban kay Maduro at Venezuela. Sa tingin ko, kung papasok ka sa ganitong mga bagay, marahil kailangan mong bawasan ang paggastos sa ibang mga bahagi. Hindi ko alam ang iniisip ng mga tao sa Washington, pero patuloy pa rin silang kumikilos sa maraming paraan, na para bang walang hanggan ang ating kapangyarihan. Iniisip siguro nila na pwede nilang tuloy-tuloy na babaan ang halaga ng pera sa walang tigil na pag-imprenta nito. Maaaring mangyari ulit yon. Sinubukan na iyan ng Imperyong Kastila, Britanya, at iba pa. Sa huli, bumagsak din sila. Hindi ko sa tingin magandang ideya yon. Pero sa totoo lang, wala na tayong masyadong alas na pwedeng gamitin. Ginamit na ni Pangulong Trump ang kanyang alas bilang leader ng pinakamahalagang bansa sa NATO. Siya ang leader ng isang bansa na gusto ng mga Ruso na magkaroon ng magandang relasyon, tulad ng malinaw niyang ipinakita na gusto rin niyang magkaroon ng magandang relasyon sa Russia. Kaya lahat ng usaping ito tungkol sa anumang presensya ng dayuhan sa lupa ng Ukraine, anumang interbensyong militar ng dayuhan doon, ang pagdadala ng lahat ng armas ng United States ay kailangang mawala, na imposible. Sa tingin ko, mangyayari iyon.
Oo, gusto kong pag-usapan yan dahil isa pang interesting na bagay ang narinig natin at napakaraming kalituhan dito. And sinabi ng mga Europeo na gusto nila ng mga garantiya na katulad ng NATO Article 5, kaya parang mga garantiya ng Article 5 ito, pero hindi ito pagiging miyembro ng NATO. Ibig kong sabihin, nakakalito talaga dahil hindi ba't parang pareho lang din iyon sa pagtanggap sa Ukraine bilang miyembro ng NATO?
Eksakto. Wala itong saysay, ito ay kalokohan, hindi ito karapat-dapat pag-usapan ng seryoso. Ako mismo, matagal ko na itong pinag-aaralan. Bumalik pa ako noong 2014 at ako ay nasa radio television at ako ay binatikos at inatake ng matindi dahil lumabas ako sa radio television. Pumunta ako doon at tinanong nila kung ano ang solusyon sa Ukraine. Sabi ko, kailangan ng plebisito. Dapat bigyan ng pagkakataon ang mga Ruso sa silangang Ukraine na bumoto para mapabilang sa Russia. Dapat tumindig ang mga Ukrainyano at kilalanin ang sarili bilang bahagi ng Estadong Ukrainian. Sinabi niya, paano kung walang plebisito? Sabi ko ni digmaan.
O naranasan mo na. Tapos na ang usapan. Lahat ay bukas para sa Rusya. Wala na talaga kaming ibang masasabi tungkol dito. Maliban na lang kung nais nating sugalan ang digmaan laban sa Rusya na wala akong nakikitang ebidensya para rito. Kaya panahon na para manahimik at tumabi at papasukin ang mga estado na nabanggit ko kanina. Hindi itong mga tao sa kanlurang Europa, kundi yung mga bansa na katabi ng Ukraine. Pwede nating idaos ito kahit saan nila gusto. Ibig kong sabihin, pwede nating sagutin ang gastos para sa komperensya. Ayos ba? Kailangan nating itigil ang karagdagang tulong militar. Sa tingin ko, dapat talaga itong gawin. Sinabi ni Zelensky kay Pangulong Trump na hindi siya papayag sa anumang kasunduan tungkol sa pagkawala ng kanyang teritoryo. Kung ganon, bahala ka na sa sarili mo, tapos na.
Coronel, may isa pa akong tanong at nais kong pag-usapan ang hinaharap. Sa tingin ko, ang susunod na hakbang na sinabi ni Trump ay gusto niyang magkaroon ng direktang pagpupulong sa pagitan nina Putin at Zelensky. Posibleng pagpupulong at malinaw na si Trump ay pwedeng maging tagapamagitan. Ano sa tingin mo ang posibilidad na mangyari ito? Sa palagay mo ba ay magkikita ng harapan si Zelensky at Putin? Saan kaya gaganapin ang pagpupulong? At ano ang pananaw mo para sa hinaharap?
Hindi ko alam. Dahil sa mga kasalukuyang pahayag ni Zelensky, ang mga pampublikong pahayag niya na hinding-hindi siya susuko ng kahit anong teritoryo sa kahit anong sitwasyon ay nagpapahiwatig sa akin bilang presidente na wala nang patutunguhan ito. Kaya bakit pa mag-aabala? Pwede mong ialok, pero bukod doon, wala na akong gagawin maliban kung may makikitang pagbabago sa sitwasyon. Malinaw ang ebidensya mula kay Zelensky na pupunta siya at makikipag-usap kay Pangulong Putin para sa kasunduan ng kapayapaan. Kasama dyan ang pagkilala sa Luhansk, Donetsk, Crimea, pati na rin ang karamihan ng teritoryo sa Kherson at Zaporizhia. Pasensya, pero kailangan talagang mangyari iyon. At kung hindi siya handang gawin yon, masasabi kong wala nang saysay pa ang magkita. At maaaring hindi na talaga mangyari. Kaya sa tingin ko, mali para kay Pangulong Trump na ilagay ang sarili niya sa posisyong maaaring mapahiya siya. Akala ko napahiya siya sa Oval Office kay Zelensky noong unang pagkikita nila. At nagulat ako na hindi sinenyasan ni Pangulong Trump ang lokal na Secret Service na kunin ang maliit na lalaking ito at ilabas siya. Una, pangalawa, gusto ko sanang itanong, sino ang nagpasok sa lalaking ito na walang suit at kurbata? Bakit natin pinapasok ang hangal na ito na nakakostume? Sino ang niloloko niya? Saang labanan ba siya galing? Kalokohan ito, hindi ito nararapat, nakakatawa talaga. Kaya sa tingin ko napahiya na siya minsan. Sa tingin ko masyado siyang mapagpasensya. Dapat handa na siyang bumitaw at magpatuloy na lang. Kung magpapatuloy siya sa pagsasabing hindi siya susuko at walang gagawin, dapat na lang sabihin ni Pangulong Trump kay Pangulong Putin. Ginawa na namin ang lahat ng kaya namin at tumanggi siyang makipag-usap sa iyo.
Tutulong kami hanggat kaya. Pero sa ngayon, napagpasyahan kong itigil muna ang lahat ng tulong militar at pauwiin ang lahat ng Amerikano. Libo-libong tao ang naroon ngayon sa Ukraine. Cyrus Intelligence, kontratista ng militar, lahat sila kailangang umalis. Malaking biyaya ito para sa komunidad na iyon, pero ito na rin ang naging katapusan ng Ukraine.
Colonel, may tanong pa. Sa tingin mo ba naging matagumpay ang pagkakataong ito sa Washington? Sa tingin mo ba may potential dito na makarating tayo sa dulo? Or sa palagay mo talaga mauuwi lang ito sa wala? At mauuwi lang ulit ito sa mas marami pang kahirapan sa digmaan at tagumpay ng Russia na inaasahan ng maraming military analyst? Dahil naging digmaan na ito ng pag-ubos ng lakas nitong nakaraang isa't kalahating taon. Ano ang opinion mo?
Sa tingin ko, mula sa pananaw ng dalawang leader na nagkita at nag-usap, at base na rin sa mga naunang pagpupulong na naganap matapos siyang maging pangulo sa usapin ng normalisasyon ng relasyon sa Rusya, dapat natin itong balikan. Sa palagay ko, naging mabuti at produktibo ang mga pagpupulong sa aspetong iyon. Dahil, sa huli, wala tayong mahalagang estratehikong interes sa Ukraine. Wala. Hindi tinatakot ng Rusya ang Europa. Kalokohan yan, isa iyong malaking kasinungalingan. Kapag napatunayan sa Europa na kasinungalingan ito, mawawala ang mga namumunong globalistang elitista. Kapag umalis na sina Merz at mga kaibigan niya, nakikita kong muling magsisimula ang negosyo at ugnayang pangkalakalan. Ugnayang pangkultura ng Alemanya at Rusya, hindi agad mangyayari pero darating din. Tulad ng sabi ko, ang NATO ay parang naka-life support na at ang European Union ay nahihirapan. Sa palagay ko, mapapalitan din ang mga yan ng mas matibay at pangmatagalang kasunduan dahil kahit papaano galing mismo sa mga Europeo ang mga yon. Hindi iyon ipipilit mula sa labas.
Opo, Coronel, gusto kong magpasalamat sa inyo sa mga kaalamang ibinahagi ninyo ngayon. Marami tayong balita kamakailan tungkol dito at pinahahalagahan ko ang inyong mga pananaw at kaalaman. Laging maganda na makausap kayo at sana, alam ninyo, makamit natin ang isang kasunduan para sa kapayapaan at pangmatagalang katahimikan sa rehiyon. Yeah, sa tingin ko mahalaga rin ang mensahe para sa Europa dahil kailangan ninyong humanap ng paraan para makipagtulungan sa Russia dahil hindi naman mawawala ang hangganan ng Russia habang buhay ng magiging kapitbahay ng Europa ang Russia, kaya kailangan ninyong humanap ng paraan para makipagtulungan sa mga Ruso at maghanap ng paraan para magkaayos.
Siyempre, salamat, CyrusJanssen.
Walang anuman, maraming salamat din. Sa lahat, maraming salamat sa panonood hanggang sa puntong ito ng video at sa paglalaan ng oras kasama kami dito sa YouTube ngayon.